Aba, pumasok yung barabarang malaki.
Aba!
Ito pinakalpasan ko ito.
Bara-bara!
Ito galing diyan ah.
Parang ang tawag di blue crab, eh. Yan baga yun.
Eh, madami dati diyan sa ilog ah.
Ito?
Nahuli sa pati, oo.
Ah. Ay, baka si Pitin.
Malalaki pa sa riyan.
Si Timmy. Malalaki pa rito. Nahuhuli dati sa ilog.
Oo.
Kulay blue yung mga galamay niya eh.
Oo. Aba, oo. Ay, nasa labas na isa.
Oh.
Tapos nasa loob ay tatlo.
Naalimango.
Oo.
Ah, baka sila mag-away-away na doon.
Panay pula. Panay pula nga.
Bun, yung isa sa labasan eh.
Oo.
Kung may sirok ka pala, Busing, eh, pwede mo sirok kay nanay.
Mm.
Yun po yung pain po ni Bossing. Saan pa?
Naroon na.
Yan po si Bossing at nakapamandaw na po ng mga bubo. Ako po hindi na nakasama at masasakit po ang aking katawan. Hindi ko alam kung bakit. Basta parang masasakit yung mga aking mga kasukasuan, ang likod. Kaya ibablog ko na lang po yung pagtatali po ni Bossing ng mga alimango.
Kakunti naman.
Hmm?
Konti.
Ilan na ngayong nagagapos?
Parang mga pito.
Bossing, nag-ano ka?
Parang mga pito.
Nagpain ka doon sa may banami?
Oo.
Ay, meron ka na huli.
Isa.
Wow, laki po. Ito po yung nahuli ni Bossing na alimango. Bay, di pa po sa bubo yung mga huli po ni Bossing. Aba, parang ito yung dalawa, Bossing, ani.
Tatlo nga ay pinakalpasan ko isa.
Ah, ito ba kayo nakita natin sa daan?
Oo. Payat yung isa.
Bayan pa po ah. Ah, lalpasan mo na. Pwede pa po sa sako. Kinakadait mo sa iyo eh. Baka mamaya maabot yung ilong mo.
Oo, abot ang ilong.
Mapingasan ka ng ilong.
Hindi matatama at pango. Paano masisipon? Pango.
Kung hindi pango.
Alam mo yung pakiramdam na para kang tatrangkasuhin. Parang ganyan ang pakiramdam ko. Yung parang masasakit ang iyong mga kasukasuan.
Bakit?
Parang tatrangkasuhin ang pakiramdam.
Mo. Tatrangkasuhin ka.
Ay, ewan. Hindi ko alam. Huwag naman sana.
Silver ba? Silver. Tayo po ay mag-headlight. At atin pong susubukang tingnan kung may piga.
Bakit ka nag-flashlight?
Puno.
Tinitingnan mo kung ano, mataba.
Oo, puno.
Ayan.
Aray, sumipit pa po.
Lagyan kapit.
Talagang ganito ang pula. Pag kumagat ay
Mataba. Pwede na.
kagabi ako nalagot diya sa aruyan. Busing.
Hmm?
Kagabi ako nalagot diya sa aruyan.
Bakit?
May nalagot ako yun. May sahod ako ng bangko.
Hindi ka man nalaglag dito sa sahig.
Ay, diyan. Nasa...
Mm.
Sige, nalapit ay gusto ng tinapay. Nako, yung iba pa na Skyflakes na kagad na nasa ibabaw. Na yan. Nako, walang
Meron din. Meron po kami dito ng isang balding tinapay ah. Na nagbenamano na po ang mga pusa.
Yung paborito na yan. Nandun na.
Gusto nila eh. Nahan yung isa, si Timmy. Timmy, akyat mo busing ba sa paanan mo?
Diyan mo na, diyan na.
Ban.
Kung may kinakain.
Nagpipihikan si Mac.
Mahirap nga atin ay.
Sige lang.
Matigas. Aray.
Pag matigas.
Ito talagang ganitong manipit.
Mataba.
Hindi ganito talaga manipit ang pakat.
Ay, baka makawala.
Hindi basta ba nabubugpog.
Ah, hanggang ngayon.
Hindi katulad ng puti. Yung sabang. Ang sabang ay di kagad ay pugpog. Ay, ang pula ay hindi. Bigyan mo si Silver.
Mahal. Silver! Oh, halika dito. Bigyan tinapay. Silver! Ano? Ah, tatlo na eh, baba.
Kung mahaba ang leg ko, walang baba. Maiksi ang leg ko eh. Putik na nunuro. Kain ng kasag oh. Kumbaga iluluto mo na kanin, hindi. Ah. Lulutuin mo na ito.
Bayo di yan, honey.
Ito yung mga pusa siya binibigyan, ayaw mo akong subuan. Ayaw ko, ano yan.
Ayok nga naman. Oo, lapit. Ah, yung <laughs> naisip na ako. Aba, yung lolo ko'y magiinom. Saka yung lola ko. Ay nakatulog na sa kalye. <coughs>
Bakit?
Abay, lasing ay nado sa kalye. Sa may kanatapat ni Nataminda, ako iiyak-iyak.
Bakit ka nag-iyak?
Abay, tulog sa kalye si Lola.
Mm.
At nung si nanay na aksidente, eh kami ni tatay si tatay gumapas, tapos kami nagsilot.
Mm.
Doon sa may tapat ng bahay na yun.
Mm.
Kay lolo to'y tatay yun. Ay, ako doon natulog ka na Santos.
Ba't ma-aksidente ang nanay?
Basta tricycle, masama ang daan.
Mm. Siya nakasakay sa tricycle.
Si tinatiti siya kasakay.
Mm.
Kaya pagbalinto ko'y nadaganan pa.
Mm. Ano, mataba?
Puno.
Eh di iyak ka ng iyak noon.
Bao, ako pati nilalis doon sa kalapit.
Ano ka lang sa kalapit ng nanay.
May bangko ako doon.
Mm. Nung busing nung namatay ang nanay mo, anong grade mo na noon?
Parang grade 5 ba na?
Hmm? Okay.
Grade 5 o grade 4?
Mga ganun, tanda mo na.
Hmm.
Kailan ka natutong magpain, bossing, ng mga bubo?
Ba noon, simula na ako eh. Maliit pa ako eh. Si nanay na buhay pa.
Mm.
Ay si tatay magpapain, nagpapalis daan. Pagka di ako kasama pagpapain, tuturo lang sa akin ni tatay sa maga ako na mamandaw.
Baka ako gusto nila kailangan na po, ako nagsisisid na. Sa pakatan.
Sa ilog.
Tapos ay kami naninimilya ng hipon. Ay ako hindi pa maalam maglangoy. Ay ako yung nakit maglangoy. Ako nagmamatang pusa.
Ay, buti di ka nalunod.
Ba ako nagsarili. Ako, pagdating sa tabi, ako pupus na pupus.
Sino kasama mo noon?
Ay kami kon na. Parang kami kasama ni Tio Dante. Kami dalawang bata. Sino?
Ay, hindi kayo nakita. Hindi kayo nagmamatang pusa na.
Ay, hindi nakuha nga na sa guwan.
Pag ikaw pala hindi nakaano eh, patay ka doon.
Ay, patay nga.
Lunod ka. Ay, butit malapit yung tabi.
Ay, malapit.
Ay, natuto kang maglangoy doon. Ay, kayo nagmamatang pusa na, natuto ka ng maglangoy.
Yung pala'y ganun lang paglalangoy.
Pag nagmamatang pusa po, ibig sabihin malulunod na. O, ba't eh, mayroong hindi yan?
Binabag na tatlo din ang huli na ito. Ay, panay payat. Kumbaga ilulutuin mo ngayon. Ito yun. Busing. Siguro kayo sawa ng itlog ng matalusan eh. Kaya ba nakapag-ulam ng itlog ng matalos?
Hindi. Hindi ko nga yun alam.
Alin?
May itlog ng matalos.
Aba, hindi mo alam ang itlog ng matalos.
Hindi. Ano ba kayo yun?
Abay, asin. <laughs> So, yun ang itlog ng matalos, asin. Sabi nga nung katulong doon, bata pa, pakinabangan. Sabi nung tinatanong nung tinitirhan, ay anong kahinaan niya sa inyo pang ulam ay itlog po ng matalos. So ano itlog ng matalos? Ay asin po. Ay di, taga-nakarding. Oh, pero nakapag-ulam ng itlog ng matalos.
Tubig at asin. Ay, paniwala kang ang aso'y naitlog.
Ba, oo naman. Lumi sa akin lang yung nato ko yan.
Ay, paliwanag mo sa kanila kung bakit ang aso ay naitlog.
Kaya po ang aso ay naitlog.
Merong mag-ama.
Sabi nila,
Sabi mo.
o hindi ko alam mo kwento na yun, basta ikaw na magkwento.
Ikaw na.
Ano ba ang kwento na yun? May dong mag-ama.
Merong,
May dong mag-ama na nagtatalo yung mag-ama at namimitik yung bata. Ano baga? Nagtatalo yung mag-ama at naitlog daw po lang ay manok. Ay sabi ng bata, ay, Papa, naitlog. Papa, anong naitlog?
sabi, ay hindi man. At ang nangingitlog dyan ay mga manok. Ang aso hindi nangingitlog. Ay, nakikipagtalo yung anak. Naitlog man po.
Ano po?
Ay, nagagalit na yung ama. At sabi, hindi nangingitlog ang aso.
Ang aso. Naitlog nga po.
Ay, paano naitlog ko?
Aba, ay siya po yung namimitik. Tinama po sa itlog, kaya sila, oh, naitlog po Papa ang aso.
<laughs> Para si Silver. Silver! Bumaba ka din, pakikimaitlog. <laughs> Ano sabi nung ama?
Sabi, ay tama anak, naitlog nga.
Ay di paniwala na.
Ay naniwala siyang naitlog nga yung aso.
Ah.
Kung hindi lang sinabi, hindi lang maniniwala yung tatay.
Ano yung mga yan? Pula busing?
Karamihan ay pula.
Doon mo hinuli ah. Puro pulahan eh. Yan yung mga langaw-langaw nating
Binili. Dapat pala katinagpakuha lang eh, kahit lang pulahan eh.
inihulugan eh, malalaki. Noon eh.
Ano kung pula, nabibili din naman. Di ba ka?
Ngayong ano, susunod. Damihan natin. Tapos,
Ha? Mga alo di magtali.
Hawak mo na yan.
Mamaya mahawakan, mamaya mahawakan. Titingnan ko muna.
Check mo muna kung ano, kung mataba.
Nunurok.
Ay, aray ko, nanunusok. Laki po nito. Oh, bossing. Malaki na naman yun.
Tatlo nga ito yung sinasa labas.
Oh, laki na yan, bossing.
Magkasawa ito.
Ayan. Ito muna. Oh.
The next day.
Magandang umaga sa inyong lahat. At tayo ay mamandaw ng pain. Ano yun ah?
Anong huli na yan?
Isang maliit. Pakalpasan ko.
May huli po iyon, kaso lang po ay medyo maliit pa. Kaya inalpasan po ni bossing. Ano, meron pa?
Oo. Saka ito po pati napandaw ko na kagabi. Ayun pong may natirang pamain. Pinain ko uli. At pagka hindi ko po pinandaw kagabi, masisira yung aking bubo. Madami akong re-repairin. Kaya kagabi
Sinisira nila, hani. Gustong tumakas. Ay, may huli yan kagabi.
Wala. Kaya nga ito pinalit ko walang huli. Wala di kasag.
Kasag. Meron pa daw po pala dito ah.
Aba, pumasok yung barabarang malaki.
Aba!
Ito pinakalpasan ko ito.
Barabara!
Ito galing diyan ah.
Ayan, lumalaki na hani. Ayan, bossing ay.
Iba yun, yung dalawa.
Oo.
Ayan ay bukod talagang.
Pero ito lumalaki ng gaano kalaki, bossing.
Aba, nakakailo din iyan.
Ah, kalpasan mo.
Pasan ko nga eh.
Para lumaki pa. Pero parang siya kulay blue eh.
Oo. Eh, madami dati diyan sa ilog ah.
Ito?
Nakahuli sa pante, oo.
Ah. Ay, baka si Pitin.
Malalaki pa sa riyan.
Si Timmy. Malalaki pa rito. Nakahuli dati sa ilog.
Oo.
Kulay blue yung mga galamay niya eh. Ayaw bumitaw.
Ito po yung ating papapakalpasan at ito
Sa ilog daw po yung marami lang ganayan.
may kinahulog. Timmy.
<laughs> Baby!
May doon pa tatlo doon ah.
Kasag po ang huli.
Ay magsaing ka na.
Ay sige, oo.
Para pagkapandaw ko. Saka isahag mo na yung kasag.
Oo.
At yung na. Ano ba ang oras ka tao uwi?
Mamaya na. Pauwi daw si Idrot, may practice uli sila.
Anong oras?
Di ko lang alam, bandang tanghali. Ito pong huli ni Bossing na kasag ay atin na rin pong ano, ay lulutuin. Saka na pong sasangkutsahin. At nagtatali na po si Bossing ng mga alimango. Nandito na rin po si Namilot, saka po si Kim. Yan, dito po kami mag-aalmusal at magluluto po ulit si Milot. Nandito rin po si Idro.
Hi po.
Si Dudut po wala. Nasa kanila na po iyon.
May pasok.
Baka po yun eh.
Pero parang elementary, may pasok. Oo nga po.
Ayan na po ang huli po ni Bossing na mga alimango. Pwede po sa sako. Yan. Thank you Lord. At may pambenta na naman po kami. Ayan guys, at luto na po itong kasag. Pwede na po patayin itong apoy. Ito na po yung niluluto ni Milot na ulam. Talagang napakaningas po ng gatong. Lagablab na ang apoy. Sinasangkot sa lang na po niya yung karne. Talagang kapag napalapit ka po, nakakadarang.
Ito po yung manok na niluto po ni Milot. Adobo sa gata.
Lord, thank you for this food. Bless it our body. Nourish it in Jesus' name. Amen. Kainan time.
Kain na po.
Kunin ko to.
Wala.
Sarap. Yung kay Kim na chicken.
Kain na po tayo.
Meron din pong sili.
Nanghang yung sili.
Hindi ko po alam.